So for today's video, samahan nyo kaming kumuha ng lisensya sa LTO Valenzuela Maysan Branch. Ang first step ay kukuha tayo ng medical at 500 pesos yung ginastos dito. Tapos ipapasa mo na yung application form mo para sa student license, IDs, birth certificate at yung PDC mo kung mag-apply ka ng student license. Kung magre-renew ka naman, yung lumang license mo at yung medical mo lang ang ibibigay mo. 250 lang ang babayaran mo sa student license, sa renewal naman ay 600 pesos. Si Thea kasi matagal na siyang kumuha ng PDC seminar, kaya may certificate na talaga siya, no, long time ago na. Sa A1 Marilao siya nag-seminar noon, kaya maganda rin na nagse-seminar guys, kasi yung iba ini-skipan nyo, nagbabayad na lang. Yun kasing knowledge na makukuha nyo doon, eh magagamit nyo rin naman sa mga skills nyo, lalo na kung wala kayong alam sa kalsada. Pero kung gusto nyo naman magbayad ng mas mabilisan, pwede naman yun. Wala naman akong pakialam sa inyo eh. So dahil 16 years old lang si Thea, mas gugustuhin kong dumaan siya sa proseso ng mga seminars at mga learnings na dapat niyang ma-accomplish bago siya talaga lumabas sa kalsada. So after nyong magbayad dyan, pipirma na kayo at magpapapicture para sa inyong IDs. Yung student license na nakuha ni Thea is paper lang siya na nakaprint. Yung renewal ni Jomel eh PBC naman na ID. So after 32 days, pwede nang i-upgrade ni Thea yung license niya to non-pro. 16 years old lang siya pero after 1 month kasi eh 17 years old na si Thea. Sakto yon para sa non-pro niya. At kailangan ng parents' consent para makakuha ka ng lisensya kung underage ka. So dahil underage si Thea, pinanotaryo pa namin na pinapayagan ko siyang kumuha ng lisensya para i-submit niya yung mga requirements niya dun sa pagkuha niya ng lisensya. So yun lang ang mga kailangan guys, and sana makatulong din yan sa inyo kung gusto niyo na rin kumuha ng lisensya right away. Magandang kumuha ng mga lisensya guys, lalo na kung kailangan nyo ng pang IDs, ganyan, and para may skills din kayo sa sarili nyo. Lalo na kung sa future eh may plano kayong mag-work na may skills dapat ng driving, ganyan. Maganda rin na may alam kayo sa pagdadrive. And for emergency purposes, kaya kami kumukuha lahat ng lisensya dito dahil kung sakali, knock on wood, may mangyari, at least alam ng ibang tao dito mag-drive. 'Di ba? Hindi yung isa lang ang nakakapag-drive. Paano kami lalabas? So sa baba nito, sa may first floor, makikita nyo rin dito yung Queenaholic Spa. Dito maganda magpagluta, magpa-beauty, magpa-facial, ganyan. Kasi murang-mura lang dito. Tas ayan o, kitang-kita lang siya sa may highway. So madali siyang malolocate. Habang nagiintay kayo dun sa pila ng mga jowa nyo, pwede kayo magpagluta na dyan. After makuha ni Thea yung student license niya, dumiretso na siya sa baba para mag-apply naman ng driving lesson. So merong driving lesson dito.
Manual yung kinuha niya, 5.5 yung siningil sa kanya. And then, 3 days yung bubunuin niya para makuha niya ulit yung certificate ng TDC na requirements naman para sa non-pro niya. So, 8 hours yung ma-accumulate ng 3 days na yon. So, after nun, dumiretso na kami sa Shakey's para mag-late lunch dahil anong oras na rin kami nakalabas. Pero mabilis lang po talaga yung mga pila. Anong oras na rin kasi kami pumunta doon talaga. So sa mga may asawa naman or married na, na gustong kumuha ng student license, magdala po kayo ng marriage certificate. And yes, yung iba naman dito sasabihin, naku, pwede mo naman bayaran yan, pwede naman ganito para mabilis. Pwede naman po talaga kung may kilala kayo, pero kami kasi mas okay sa akin na alam lahat ni Thea yung seminars and kailangan makapag-practical siya ng driving para hindi naman niya ibangga-bangga yung sasakyan ko, te, di ba? Iba pa rin talaga yung may alam ka. Yung iba kasi syempre marurunong na sila mag-drive, so sino-shortcut na nila. And by the way, yung requirements nga pala ng pagre-renew ng lisensya, may exam po pala ulit yun, nakalimutan ko sabihin. Sa family po talaga namin, as early as 7 years old, tinuturuan na talaga mag-drive o humawak ng sasakyan ng mga bata dito dahil ganun ako pinalaki. So kung hindi kayo compatible sa ganun, okay lang naman, wala akong pakialam kung kumuha kayo ng lisensya o hindi. Ako, sinishare ko lang sa inyo yung pwede nyo ring matutunan na ganun lang pala yun, pwede naman palang ganun. So baka gusto nyo lang din kumuha ng lisensya sa future, at least may idea na kayo dahil sa video na ito. And bigyan nyo lang siya ng whole day para hindi naman kayo nagmamadali kung sakaling medyo tumagal yung pila. Make sure lang din na may dala kayong pera dahil baka magutom kayo if ever na pagpunta nyo doon eh matapatan kayo ng medyo madaming tao, at least may nakakain kayo, 'di ba? Maganda rin yung may kasamang kausap para di kayo naiinip. Magandang may skills ka ng driving for emergency purposes or para sa enhancement ng mga kailangan mong gawin sa buhay mo, eh marunong ka mag-drive. Hindi naman yan para makayabang ka lang eh. Kasi kami, ayokong ibangga ni Thea lahat ng sasakyan ko, di ba? And yes, marunong na talagang mag-drive si Thea. Kumuha lang talaga kami ng formal driving school niya kasi may mga bagay din naman na hindi na namin talaga naituro sa kanya. Like yung mga pinaka-basic na dapat niya ring malaman. Kasi malay ba namin kung alam niya yun talaga o hindi, di ba? At least dyan sa pagkuha niya ng TDC, mas malalaman niya at maintindihan niya kung bakit. Please share guys para matutunan at malaman din ng iba. Thank you, sharing is caring!